Ayan, welcome, welcome po sa my, my YouTube channel. Ayan. Kumakain po ako. Dahil birthday ko ngayon. Ang aking handa. Ayan. <laughs> Dito ako nakain. Tipid sa ano, sa plato. Diretso na. Tapos kape. Hmm. Kape, kape. Nasa ano ako ngayon, nasa work, nasa stay na ako ngayon dito sa Bulacan. Nagkataon birthday ko. Wala ako sa bahay. Ito yung handa ko. <laughs> Hapunan na diretso. Hmm. three in one plus one, happy kaarawan. <laughs> Happy, happy me. <laughs> Yan. Diretso na hapunan. Laki no? <laughs> Laki ng aking plato. Rice cooker. Lakas kain. Kunti lang yan, sinayang ko eh. Kaya dito na ako nagplato. Ganun din naman eh. Yan. <laughs> Kain tayo, kain. Tapos kape. Yan. Okay na yan. Diba? Walang panghanda eh. Tama lang ganito, okay na yan. Laki oh.
Mm. Happy birthday to me. <laughs> Happy birthday to me. Birthday ko ngayon, three in one lang. Birthday ko ngayon, three in one plus one. Birthday ko ngayon, three in one plus one. Para tong budol fight. Parang budol fight. Kunti lang yung kanin ko, baka sabihin niyo lakas kong kumain. Kunti lang yung kanin ko. Ito lang ginamit ko para tipid sa huhugasan. Yun. Ah, ganun din naman. Mm. three in one plus one. Happy kaarawan. Happy kaarawan. Mm. Mm. Pabos na. Hindi lang naman kasi yun. Eh, tapusin ko muna po ang aking pagkain. God bless to all.